Good morning, good morning guys. Eto, piniprepare ko na yung aking uh, mga cameras at magbablog tayo within Club Balai Isabel guys. Ang laki pala nitong Club Balai Isabel. Grabe, ang dami nilang function halls and uh, ang dami nilang pwedeng maging sports, wellness and recreation activities. Guys, uh, makikita nyo rito sa video na to on how I make a motovlog. Yes, yung ibang mga kaibigan ko kasi nagtatanong, parang ang dami daw camera. Yung mount po ang madami, nililipat-lipat lang po yung camera at video cameras. At ganito nga po, ito makikita ninyo, uh, humihinto ako para kunin yung camera na, na nadaanan ko, na inilagay ko para makunan ako pag uh, habang nakasakay sa motorcycle. And guys, yes, going back dito sa Club Balai Isabel, ang dami ditong uh, function halls. Ang bilang ko, mga labing tatlo na function halls. And they have also uh, spa and massage. May billiards and darts. At naglaro nga kami ng billiards kagabi. May basketball, volleyball, badminton, table tennis. Ang dami nilang facilities. And of course, may um, bed and breakfast. Uh, parang subdivision ang laki, guys. At um, parang ano, parang hotel. Hotel talaga na malaki, bahay. Instead na kung subdivision sa iyo yung mga bahay, dito narerentahan mo per day. Di ba? Yung place. So, samahan niyo po ako na libutin ang kanilang ano, ang kanilang uh, place o resort. By the way guys, may chapel dito o church ba to? Malaki. Uh, seventeenth century chapel ruins, meron din. At siyempre mga swimming pool, ang laki ng kanilang mga swimming pool. At ang ganda. Ang sarap ng ano, ng pakiramdam habang nakakapag ano, nakaka-relax dito guys sa Club Balai Isabel. Ayan, kita niyo guys dito sa video na to, um, yung mga mounts, meron akong three sixty degree camera sa rear, may front cam facing me, at um, merong um, camera sa baba para makita yung gulong sa harapan, front wheel, and uh, meron din sa tagiliran ko sa bandang right ko, sa likod, rear, right, yan. So yan ang ginagamit ko na mga mounts or video cameras para sa vlog na ito. May sariling pier po ito wherein yung uh, mga uh, yate or speedboat na malalaki ay pwedeng um, dumaong at uh, pwede mong i... may tawag sila dun eh. Pwede mo silang ano, uh, dun ka mag-launch uh, ng iyong bangka o yate.
By the way guys, muntik ko na makalimutan sabihin, napakaganda ng view ng Taal Lake at Taal Volcano from here. Parang ang lapit-lapit mo na masyado sa Taal Volcano kapag nandito ka sa Club Balai Isabel. Parang abot kamay mo na. At uh, coming from Manila going to Club Balai Isabel, makikita mo rin guys bago ka makarating dito, yung view ng Tagaytay. Ang ganda rin, ano? Ito guys, ito sa harapan ko. Makikita ninyo pwede itong mag, uh, wedding event, mag-hold ng wedding event outdoor doon. At uh, may view ka ng Taal. Ang ganda. Pag open space ang gusto mo. Or, siyempre, dito sa harapan ko ngayon, church na. Guys, yung chapel na sinasabi ko. Napakaganda rin ng kanilang chapel. Ayan guys, oh. Wow! Sa isang place na ganito, may sariling chapel. Laki. Parang church na, di ba? Ganda. Makikita. Balai Isabel. Teka guys. Makupa.
Pag napanood nyo itong video ito guys hanggang sa matapos, ano, parang nalibot nyo na rin ang Club Balai Isabel. And alam nyo, nakasakay na ako sa motor, it took me ten minutes para malibot lahat yung places dito sa kasulok-sulukan ng Club Balai Isabel. At napansin ko, may cul-de-sac lagi sa dulo. Pag may cul-de-sac na, yung parang rotonda sa dulo, kaysa mag, ah, U-turn ka o mahirapan ka mag, ah, maniobra, may cul-de-sac sila para mas madaling magmaniobra. Lalo pag naka-big bike ka guys, mas madali, iikutin mo lang. Tignan nyo to. Sa dulo niya, ikot ka lang na ganyan, o yan, o. Cul-de-sac ang tawag yan, di ba? Ano, nakasara yan pero pwede maging entrance yan or exit. Ayan, o. Kaya ang, ang sarap libutin kasi may cul-de-sac nga kung nakabisikleta o nakamotor, madaling magmaniobra. Kaya panoorin nyo guys, samahan nyo ako sa video ito at libutin natin ang Club Balai Isabel sa Talisay, Batangas. Ang Club Balai Isabel po ay pag-aari ng Terrible Family, si Mister NelsonTerrible, na siya ang nag-develop ng resort na ito at, uh, preserve po niya yung mga punong kahoy, kaya napakalamig po dito. Nung araw po, nabenta po ito ng mga Terrible Family. Pero noong two thousand five, nabawi po nila at dinevelop na maging isang resort. At ipinangalan po sa kanilang unika iha na si Isabel. Ang Club Balai Isabel po ay naging landmark na rin po dito sa Talisay, Batangas. Ano po, ito po yung lugar bago umakyat sa Sungay, papuntang Tagaytay City. At, uh, dahil po dito naging sikat na ang Club Balai Isabel, yung mga residents po dito ay nagkaroon ng hanap buhay. Ito naging source ng kanilang livelihood, yung mga residente po dito. Actually, first time ko pong pumasok dito at magstay sa Club Balai Isabel. Pero namangha po ako dito sa lugar kasi napakalamig po dito kahit na summer na summer na po. Dahil po sa mga punong kahoy na preserve po ng may-ari na si Mister Terrible. Guys, kung may mga team building activities po kayo or events na gagawin, kahit kasal sa tingin ko po, ano, maganda po rito. May church po dito, meron siyang, ah, outdoor na pwedeng mag-hold ng event. Tabing lake po, yung Taal Lake, gaya ng nak-, pinakita ko kanina sa video. Um, sa tingin ko po, lalo sa gabi, napakagandang venue po ito.
Napakalaki. Meron pang expansion. Laki. Cul-de-sac siya. Guys. Yan cul-de-sac. Hindi makita sa paligid. Naikot na natin ang Club Balai Isabel. In a few minutes, upload ko po ito. Guys, in ten minutes, salibot natin or less than salibot natin ang Club Balai Isabel. Yan. So, eto, cul-de-sac na naman. Yes. Ang Taal. Taal. Makikita doon ang Taal.
Dito guys, ang place na sinasabi ko kung saan mo pwedeng i-launch ang iyong yate.
Ito, front.
Taal Lake na po yan guys. At kitang-kita dito ang Taal Volcano. Ayan, malapit na malapit na. Ang ganda po ng view. Try nyo pong bisitahin ang Club Balai Isabel dito sa Talisay, Batangas po.
Ayan, oh. Ganyan kaganda ang Club Balai Isabel dito sa Talisay.
Tayo. Good. Taas ah.